Ayan mga idol, uh, night fishing tayo, no? Ayan. So sapyaw ng mga tilapia mga idol. Ayun. Ang dami niyan. Ang puno idol. Ang dami. <laughs> Ang dami. Ang angat mo?
Kamay angat.
Ha, di maiangat. Ang dami oh.
Pispan.
Puno agad yung lagayan mo. Yung mini pool mo, puno agad oh. Oh. Ayos yung lagayan mo. Isa pa. Andyan lang sila idol oh. Diyan sa may bato.
Doon, dami dito. Bagyan ko to.
Yan. Dami idol. Ah, puno na naman yan idol. Uy, tumalon. <laughs> Ang dami. Angat.
Ubos-ubos.
Yun, puno na ang mini pool mo. Oh.
Dami.
Puno na oh. Ang dami. Ano? Nagpusaga na.
Dami oh. Isa pa.
Isa pa. Isa pa.
Isa pa para marami tayong mauwi.
Kasi yung pinasalok namin ngayon mga boss, kaya ang dami huli.
Hmm, tumatalon. <laughs> Ala, dami. Ayun. Ang dami pa rin.
Grabe. Grabe, grabe isda rito. Ang dami. Binabangga nila yung pako, oh.
Okay. Sinalok pa uli. Yun, dami.
Tatlong, tatlong salok. Puno na yung fish pan na maliit.
Puno na pispan mo. Yun oh.
Ito na. Tara na.
Ang dami oh.
Sulit mga kabay. Grabe. Hindi maubos-ubos yung ano doon. Hindi maubos-ubos yung mga isda sa ilalim. Nasa ilalim sila sa dito. So ayos na naman. Ayos.